Kung ikaw yung taong nagbabiogesic agad sa simpleng sakit ng ulo, para sa itong video na to. Again, I'm Doc Alvin. I'm a board-certified specialist, and for today, pag-uusapan natin ang common na common na gamot. Ito yung tinatawag nating paracetamol. So I think nakapag-take na tayo nito once sa buong buhay natin, either pag may lagnat, masakit ang ulo, masakit ang balakang, o may dalaw, et cetera. So today, pag-usapan natin kung ano nga ba ang paracetamol. Ligtas ba talaga to? Sino yung mga tao na hindi pwede mag-take nito? Bakit may mga tao na nagkakaroon ng gantong sakit sa pagtitake lang ng paracetamol? Ano yung mga home alternatives at kung ano yung mga ligtas na paraan ng pag-take ng Biogesic? Alamin po muna natin kung paano ba gumagana ang paracetamol sa katawan ng tao. So hindi ba kayo nagtataka pag uminom kayo ng Biogesic? Kunyari, uminom ka ng Biogesic kasi sumasakit kunwari yung ulo mo. And hindi ka ba nagtataka kung paano nalalaman ng Biogesic na pupunta siya sa ulo mo? O sabihin natin sa tuhod mo, sumasakit yung tuhod mo. Paano nalalaman ng Biogesic na doon pupunta yung gamot na yon para gamutin yung sakit ng tuhod mo? Actually, nabasa ko lang rin po itong comment na to. Parang curious siya, Doc, paano ba nangyayari yan? Paano nalalaman ng gamot kung saan siya pupunta? Kung anong parte ng katawan yung gagamutin niya? Ganito po kasi nangyayari talaga. Yung paracetamol po, ang action talaga niyan sa brain natin. Hindi kung saan yung masakit. So, kunyari masakit yung tuhod, hindi siya doon pupunta agad. Mapupunta siya doon pero ang action talaga niya sa ating brain. Kasi po sa brain natin, nandyan yung tinatawag na prostaglandin. Ang prostaglandin po ang may dahilan kaya tayo nakakaramdam ng kirot sa tuhod, kirot sa ulo, kirot sa balakang, et cetera. Pero hindi po prostaglandin ang may dahilan kaya sumasakit ang puso mo nung iniwan ka ng ex mo. <laughs> So, ang prostaglandin po, nare-release po yan sa brain, and ang action po niyan or effect niyan sa katawan natin, na-emphasize yung pamamaga or yung pagsakit ng mga kasukasuan. So, kunyari, ito, tumama to kunwari sa pader, pak, masakit, namaga. Yung prostaglandin sa utak ko, dadami yan. And pag dumami na siya, nape-perceive ko or mas ramdam na ramdam ko yung kirot ng siko ko. Yan po yung natural na response ng katawan natin. Parang survival instinct kasi natin yan eh. Hindi natin maramdaman yung sakit ng siko, ibig sabihin hindi natin siya papansinin. So ano mangyayari? Lalo mamamaga, lalo ka mababalian ng buto, lalong mawawalan ng function yung siko mo. So response po yan ng katawan para protektahan ka. So minsan, kahit masakit sa puso, may benefit pa rin yan sa'yo para maging safe ka. Ang next na action ng paracetamol ay yung para sa lagnat. So, di ba pag paracetamol, Biogesic, para sa sakit ng ulo, katawan, o kaya sa lagnat. Pag nagkakalagnat po kasi tayo, ang nangyayari ay umaangat yung temperatura ng ating katawan. Again, ang may dahilan po niyan, yung ating brain pa rin. Kasi sa brain natin, nasa-sense niya na meron tayong infection or pamamaga ng katawan. So, magseset na siya ng alarm para itaas ang temperature ng katawan mo. Pag mas mataas po kasi yung temperature ng katawan, mas mabisa yung immune cells natin na labanan yung mga virus or germs na pumasok sa atin pag nagkakaroon tayo ng infection.
So, ang action ng paracetamol sa lagnat, sa brain pa rin. Hindi yan kung saan parte ng katawan. So, syempre, uminom tayo ng paracetamol, na-digest na sa tiyan, na-proseso na sa tiyan, dumaan sa atay, and nasa dugo na natin, dadaan yan sa utak. So, sa utak natin, ire-reset niya or aayusin niya yung temperature ng katawan mo. So, ligtas ba para sa lahat ang paracetamol? Kanina po nabanggit natin na kapag uminom tayo ng paracetamol, dadaan sa tiyan, madadigest, and after nun, dadaan po siya sa atay. Pagdating sa atay, ipoproseso po siya para ma-metabolize, and then after nun, ihahatid na siya sa iba't ibang parte ng katawan. Ngayon, ang atay po ang pinaka naapektuhan kapag umiinom tayo ng paracetamol. Tandaan natin na yung atay, hindi lang naman paracetamol yung minemetabolize dyan or pinoproseso dyan. Kahit anong iniinom or kinakain natin. Kumain tayo ng milk tea, kumain tayo ng boy bawang, uminom tayo ng alak, uminom ng juice, et cetera. Lahat po yan dadaan sa atay. Kaya po sa mga na-diagnose ng merong fatty liver, comment down below kung meron po kayo nito. Kaya po nagkakaroon ng fatty liver kasi po apektado yung ating atay sa mga kinakain natin. So pag nasa atay na po ang paracetamol, kapag sobra-sobra ang pag-inom natin yan, pwede niyang sirain yung ating atay. Kapag nasira ang atay, pwede po tayo magkaroon ng tubig sa tiyan, pwede po manilaw ang ating balat, at pwede po manghina yung buong katawan natin. After sa atay, dadaan po yan sa ating bato or sa kidneys. Ganun din, kahit anong pagkain, dumadaan din sa kidneys or kahit anong ininom natin. And this one po, marami po ako na-receive na kidney patients and may problema sa kidney dahil nga sa sobra-sobrang pag-take ng paracetamol. So usually ang history nila, meron silang sakit sa tuhod or masakit yung kasukasuan, basta may iniinda silang kirot or sakit, and then every day, inaraw-araw nila yung pagtitake ng paracetamol for more than several months or several weeks. And then nung pagtanggap ko ng mga patients na yan, matataas na po yung creatinine nila. Again, ang creatinine po, senyales po yan na nagkakaroon ng damage sa ating kidney. And dahil po dyan, kapag sobra-sobra yung pag-inom natin ng paracetamol, yung pagsala ng kidney natin ng mga toxin, kasi siya po yung nagsasala ng mga toxin eh, hindi na po nagiging effective. So ang nangyayari, naiiwan po yung toxin sa katawan, pwede rin po maipon yung tubig sa tiyan, tubig sa baga, at pwede rin po manghina yung ating buong katawan. So Doc, ano yung mga senyales na napapasobra na yung pag-take ko ng paracetamol? Ilan po sa mga senyales na sobra na kapag sumasakit yung ating tiyan? So number one sign po yan na baka affected na yung ating atay. Pangalawa po, pag tayo ay nagsusuka or nahihilo, or baka naman meron ng pagbabago sa ihi natin. Dati, madilaw lang siya or parang tubig, tapos ngayon parang medyo mabrown na, parang sito yung kulay, o kaya naman sumasakit yung ating balakang or ang ating puson. Later, pag-usapan natin kung ano nga ba yung mga home alternatives pag sumasakit yung ating ulo or nagkakalagnat tayo, at kung ano yung mga ligtas na paraan sa pagtitake ng Biogesic or paracetamol. Oh, teka lang, bago natin ituloy ang video, medyo napansin ko po kasi twenty-two percent lang ang nakasubscribe and seventy-seven percent po yung hindi nakasubscribe sa mga nanonood sa akin regularly. So baka po nakakalimutan nyo lang mag-subscribe. Papaalala ko lang po, malaking tulong yung pagsusubscribe nyo, pagpindot sa subscribe button para magtuloy-tuloy po itong channel ko. Also, kung nagustuhan nyo yung video ko, pindutin nyo po yung like. Kung hindi naman, click nyo po yung dislike. And kung meron kayong katanungan, huwag po kayo mahihiya mag-comment kasi binabasa ko po yung lahat. So ito another scenario. Kunyari nagkaroon po kayo ng sipon or nagkaroon kayo ng ubo, tapos meron din kayo lagnat. Marami po ako nare-receive na ganitong patients. Dahil meron silang sipon tsaka lagnat, ang ginawa nila, nag-take sila ng Decolgen, tapos nag-take din sila ng Biogesic. O kaya naman nag-take sila ng Neozep, tapos nag-take din sila ng Biogesic. So ano pong mali dyan? Minsan po kasi sa mga gamot, meron pong mga nakahalo ng paracetamol dyan. Example is yung Neozep. Sa Neozep po para sa sipon yan. Pero may mga Neozep po na may halo ng paracetamol. So kapag ininuman mo palalo ng pangalawang Biogesic na talaga namang paracetamol yung laman, ang nangyayari, napapasobra po yung inom natin ng paracetamol. Also sa Decolgen, para sa sipon din po yan, para hindi barado yung ilong, meron na rin pong kasamang paracetamol yan. So kapag ininuman mo pa ng Biogesic, combo-combo na po at ang dami na pong paracetamol na pumapasok sa katawan nyo. Pero ito po yung pinaka-deadly, pinaka-malalang combo. May sipon, may lagnat, tapos uminom ng alak. May sipon siya, so nag-Neozep siya, nag-Decolgen siya. May lagnat siya, so nag-paracetamol siya. Nagaya yung tropa niya na uminom, so na-FOMO siya or fear of missing out. So pumunta pa rin siya sa inuman kahit meron siyang sakit. Ang nangyari po, double damage sa kanyang atay. Bakit po? Kasi again, yung sinabi natin kanina, ang atay, yan po yung nagpoproseso ng kahit anong pinapasok sa katawan natin. Ang paracetamol, medyo matapang po yan para sa atay. So ang Biogesic, matapang sa atay. Si Neozep, si Decolgen, may tama pa rin yan sa atay. Tapos sasama mo pa ng M P Lights. So pag pinagsama-sama nyo po yung mga yan, kawawa po ang ating atay. At dyan na po papasok yung next nating pag-uusapan. Sino ba talaga yung mga hindi pwede mag-take ng paracetamol? So unang-una na po dyan, kung kayo ay chronic alcoholic. Kung talaga pong alam nyo sa sarili nyo na manginginom kayo, hindi kayo makatanggi sa mga yaya ng tropa, hindi po para sa inyo ang paracetamol. Dapat iwasan nyo po ang pag-inom niyan. Next po is kung mahina na talaga yung atay nyo. O, dati na kayong diagnose ng may mga problema sa atay, problema sa bato. Since mahina na po yung atay tsaka bato nyo, kapag umiinom po kayo lagi ng paracetamol, mas mahihirapan at mas mabubugbog pa po ang inyong bato tsaka atay. Next is kung meron po kayong allergy sa mga gamot. So ito po, actual case po ito. So ang nangyari po sa kanya, forty-four years old na lalaki po ito galing India. So ang ginawa po niya, nag-take po siya ng five hundred milligram lang na paracetamol or Biogesic dahil nilalagnat siya tsaka masakit yung kanyang kasukasuan. Tapos within two days ng pag-take niya ng gamot, ito po yung nangyari sa kanya. Nagkaroon siya ng burning sensation sa mata, ibig sabihin ang hapdi ng mata niya. Nagkaroon siya ng mga blisters or mga rashes sa katawan niya. And nagkaroon po ng ulcer or pagbabalat yung kanyang labi, tsaka nagkaroon din po ng mga sugat-sugat yung loob ng bibig niya. So, ang case po na to ay tinatawag na Stevens-Johnson Syndrome. So, ang nangyari po dito, severe allergic reaction sa paracetamol. So, hindi po niya alam na may allergy siya doon. Hindi niya alam na meron siyang S J S. Uminom siya ng Biogesic. Ganyan po yung nangyari sa kanya. Kaya po, very important and paulit-ulit din kami na nagtatanong. Kami mga doctors, paulit-ulit po kami nagtatanong kung meron ba kayong history ng allergy sa gamot. Kasi po, iniiwasan natin na mangyari sa inyo yung mga ganitong klaseng karamdaman. Kasi po, kami yung magbibigay ng gamot sa inyo, ayaw po natin mangyari na baka meron kayong gantong klaseng uri ng allergy. So baka po masyado na tayo natatakot sa Biogesic at paracetamol at ayaw na natin i-take yan. Baka naman tiisin nyo na yung mga lagnat nyo or mga sakit ng kasukasuan nyo. Hindi naman po ganon. So right now, pag-usapan naman natin kung ano ba yung ligtas na paraan ng pag-inom ng paracetamol. So number one po, alamin natin yung dose ng paracetamol na iniinom natin. Pero usually naman po nasa five hundred milligram yan mga yan. So si Biogesic, five hundred milligram yan. So si RiteMed may sarili siyang generics na paracetamol, nasa five hundred milligrams. Si Alaxan, I think nasa three hundred lang yan yung paracetamol niyan kasi meron siyang halong I B U or ibuprofen. So yun po, i-check nyo po and dapat po yung total nyong nai-intake per day ay hanggang three thousand milligram lamang. So kung sa Alaxan yan, dapat po up to six na tablet lang kada araw yung pwede nyo i-take. At hindi nyo po yan iti-take ng isang laklakan. Huwag nyo pong gagawin yan kasi po again, mahirapan po yung ating atay tsaka bato. Dapat po merong interval. Ang interval niyan dapat four to six hours. At iinumin lang yan kung talagang meron kayong lagnat at kung may masakit lang talaga sa kasukasuan nyo. Next, napag-usapan na rin kanina, dapat po alam natin yung mga halo ng gamot na iniinom natin. Parang si Decolgen or si Nizip na para sa sipon talaga yan, pero dapat alam natin and aware tayo na may halo na siyang paracetamol. Next, syempre wag po sasabayan ng pagtungga. Kung tayo po ay may lagnat, may masakit sa kasukasuan or sa ulo, ipahinga natin. Hayaan nating mag-action or hayaan nating magkaroon ng effect yung paracetamol sa katawan natin. Kasi bukod sa hindi siya gagana sa katawan, pwede pang mabugbog lalo yung ating atay at pwede tayong lumala yung ating karamdaman. So instead na may lagnat ka lang, pwede kang madialysis. And very important, wag po iti-take ng sobrang tagal. So recommended po up to three days lang para sa lagnat and up to five days lang para sa mga sakit ng kasukasuan or katawan. Pag sumobra na po dyan, dapat po nagpapa-check up na sa doktor kasi baka hindi na gumagana yung paracetamol sa inyo, baka kailangan nyo na ng ibang uri ng gamot, antibiotic o steroid, et cetera. So dok, kunyari may lagnat kami or masakit ang katawan, tapos ayaw namin mag-take ng paracetamol, ano yung mga pwede namin gawin sa bahay? So tandaan nyo lang po yung letrang T P C. So ibig sabihin po niyan, T para sa tubig, P pahinga, and C para sa compress. So sa tubig po, kung may lagnat tayo, damihan natin ang pag-inom ng tubig. Kasi po hypermetabolic yung ating katawan pag tayo ay nilalagnat. Ibig sabihin po ng hypermetabolic, parang sa kotse. Since nagiinit yung kotse, mainit din and hyper din yung kanyang makina. And para mabalanse and para mas maregula yung metabolism ng katawan ng pasyente may lagnat, dapat po damihan yung pag-inom niya ng tubig. Yung tubig po kasi yung pangunahing kailangan ng katawan kung siya ay merong mga minemetabolize or hypermetabolic state.
Next is of course, ipahinga. Huwag itungga or huwag iinom ng alak. Kahit ang dahilan niyan ay niloko ka ng ex mo or kahit ginagaslight ka ng ex mo. <laughs> Actually, yung simpleng pahinga lang po, malaking tulong na po yun sa katawan natin kahit hindi na tayo mag-take ng kung ano ng gamot. Kasi remember, yung fever, kaya tayo nilalagnat kasi nilalabanan, automatic nang nilalabanan ng katawan natin yung infection. So, ang gagawin na lang natin, makipag-coordinate tayo sa katawan natin. Huwag na natin masyadong pagurin or saksakan ng kung ano-anong alak yung katawan natin. At huwag na tayo masyadong magpagod. Next is compress. So, sa compress po, dalawa. Pwedeng warm compress, pwedeng cold compress. So, sa cold compress po, yung simple lang pong tuwalya or simpleng bimpo na may yelo or may malamig na tubig, ipahid natin sa katawan na sumasakit. Ginagawa rin naman natin yan sa lagnat, di ba? Uh, nilalagay dito o kaya dito sa kilikili. Yan po yung mga safe and ligtas na alternative kung talagang meron tayong dinaramdam sa ating katawan. So today, napag-usapan natin ang action ng paracetamol sa katawan. Ano yung ligtas na pag-take nito? Sino yung mga bawal mag-take nito? Ano yung mga alternatives and yung mga possible na rare na side effects. So kung marami po kayo natutunan, ma-appreciate ko po kung magsusubscribe kayo sa aking YouTube channel and other social media accounts. Kung nagustuhan nyo po yung gantong format, i-comment nyo po sa baba kung ano yung next na topic or gamot na gusto nyo pag-usapan. Kung gusto nyo naman malaman yung epekto ng deodorant sa katawan ng tao, ito po yun, panoorin nyo. And kung gusto nyo malaman kung kamusta yung experience ko sa pinakamahal na bansa sa buong mundo, ito po yun. Once again, I'm Doc Alvin, signing out.